What's up mga idolo? Paano nga ba magpalit ng clutch cable ng ating motor kahit wala tayong tools? So ngayong araw na to mga boss ay mag-share ako ng idea kung paano palitan yung ating clutch cable na kahit wala tayong tools. Ayan na nga mga boss, nakabili na tayo ng cable at medyo nag-stack up na yung clutch ng ating motor. Ayan si Azul, so kailangan nating palitan mga boss, ano. So sa magkabilang dulo ng ating cable mga boss ano ay mayroon tayong tinatawag na lever at mayroon din tayong tinatawag na clutch arm. So doon nagkakabit yung magkabilang dulo ng ating cable. Ayun mga boss, kailangan nating tanggalin yung ating side cover para mas maliwanag yung pagkakabit natin sa ating clutch arm. So ito yung clutch arm mga boss, yung nasa baba. At ito naman mga boss yung clutch lever. So sa ating clutch lever mga boss, mayroon dyan adjuster. Adjuster ng cable. So mayroon yan mga boss open line. So pagtatapat-tapatin nyo yung open line ng clutch lever saka ng adjuster para matanggal nyo yung cable mga boss ano. So ganito yung mangyayari mga boss. Ayan, pagtatapat-tapatin nyo sila para dyan lalabas yung ating cable mga boss ano. So i-press mo to mga boss, tapos hilain mo yung cable. Ayan, hilain mo. Tapos i-press mo ulit. Ayan, oo. Natanggal na mga boss ano. So may sira na ito dito. Ayan. Kaya parang nag-slide yung ating clutch. Tapos hugutin nyo siya pababa. Ayan, tanggal na. Kahit wala tayong tools mga boss, mapapalitan natin yung ating cable. So ayan mga boss, tanggalin na natin yung ating cable. Okay. So madali na lang tanggalin niya mga boss pag natanggal nyo sa ating lever dun sa taas. Ayan. Ayan mga boss, dukutin na lang natin dito yung cable. So mahila natin yan. Okay mga boss, madali lang tanggalin to kapag natanggal nyo na dito sa lever. So hilain nyo yung cable dito. Ayan, so natanggal na natin mga boss. Pwede na natin hilain. Pag hinila mo kasi yung cable mga boss, lalagpas na siya dito. So matatanggal mo na yung pagkakasabit. Ayan, hilain na natin mga boss ano. Okay.
Eh mga idolo, ito na yung ating bagong cable. So bago nyo ilagay sa motor mga boss, ano, lalagyan nyo muna ng pampadulas syempre, para humaba yung buhay ng yung inner ng ating cable ito. So ang ilalagay lang natin mga boss is pwede na yung mantika kung wala kayong oil chain, ay yung pangkadena, pwede rin dito. Pwede rin yung singer oil. Pero ang nilalagay ko dito mga boss is yung mantika lang para kahit saan pwede kang makakuha, di ba? Okay mga boss, kabit na natin. Syempre ang unahin natin mga boss is yung nasa baba. Yan. Isusuksok lang natin dito sa pinagtanggalan natin syempre. Tapos ikakawit din natin dito sa kanyang clutch arm mga boss, ano. So kawit natin.
Sige.
So ayan, nakabit na natin mga boss, ano. Dito naman tayo sa taas. Syempre, yung ating cable is ilalagay natin sa dati niyang pinaglagyan, yung hindi nakakasagabal kapag liliko mga boss, ano, para okay, syempre. Okay mga boss, pagkakabit na natin, syempre yung line ipapantay uli natin. Ayan, nakapantay dapat yung line, yung awang. Tapos suot lang natin yung ito, nipple. Ayan. Ayan, ilalagay natin yung inner sa may awang. Ayan. Di ba nakakalso na siya? Ipipress natin ngayon mga boss, ano. Pag naka-press na mga boss, hihilain natin yung cable tapos sabay natin to. Ganito yung mangyayari mga boss, ano. Oh. Di ba nakalagay na siya? Then bibitawan nyo. Okay na. So ayun mga boss, ganun lang maglagay ng clutch cable kahit wala kang tools, malalagay mo yan. Syempre, mayroon lang dapat diskarte. So, dito na nagtatapos yung ating mga video mga boss. So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin. I-upload pa. Thank you.